Matunog ang panawagang ipagbawal na ang mga POGO sa Pilipinas. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin daw yan tinatalakay ng gabinete. Ayon naman sa NEDA, hindi matutumbasan ng pera ang problemang dala ng mga POGO sa bansa. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Kung si Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan ang tatanungin, mas maiging ipaban na ang POGO sa Pilipinas. Ito ay kahit pa aabot sa twenty billion pesos kada taon ang posibleng mawala sa kita ng bansa ayon sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Matatandaang mas tumindi ang panawagan na iban ang POGO sa Pilipinas matapos ang sunod-sunod na paglabas ng video kung saan makikita ang pag-torture sa mga worker nito. Bukod pa rito ang kaliwat kanang krimen at scams na konektado sa mga iligal na operasyon.
It may be a big number, but the cost and uh, the so, particularly social cost of uh, of POGOs are quite high. And also we are trying to position our country as a legitimate uh, place for business uh, where uh, you know uh, um, we are trying to attract uh, investors to come, tourists to come, uh, and and so the least that we want is to have a reputation na nandito yung mga criminals.
Giit pa ni Balisacan, mababawi naman sa ibang paraan ang kita na posibleng mawala mula sa POGO. Yun nga lang, hindi pa rin daw pinag-uusapan sa gabinete ang pagban sa POGO hanggang ngayon. Pero kahit hindi ito kasama sa agenda, nagsasagawa na ng profiling ang Labor Department sa higit twenty mil na manggagawang posibleng mawala ng trabaho kapag ipinaban ang POGO. Ito yung pagsusuri sa skills o kakayahan ng mga POGO worker para malaman kung ano ang ibang trabaho na pwede nilang pasukin.
We cannot actually uh, just uh, wait for the day na sinabing close na. Uh, dapat nagtatransition na rin kami. Baka gusto na ninyong mag-start ng training ninyo nang sa ganun maihanda na namin kayo sa available na trabaho.
Dito sa Metro Manila, sinimula ng profiling. Sa ngayon, ipinag-utos na ng PAGCOR na bawal na ang work from home sa POGO workers. Ito ay para mas maging madali para sa DOLE na mag-inspeksyon sa mga tanggapan at malaman kung lehitimo ang mga operasyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.